Good morning. Papunta kami ngayon ni Chinchin sa school. Today is Saturday, pero po graduation pictorial ni na Chinchin. Di ba, Chinchin? Kaya naka-uniform pa rin. <laughs> Medyo late na kami ngayon. <laughs> Dapat ten, sakto ten p. ten A M nandun na kami sa school. Pero, yan mo na. Makakarating din kami niyan. Ito yung ano, papunta sa school ni na Chinchin. Ayan. <laughs> Ano yan? Tubig. Meron? Patingin. Ay, oo. Hindi naman lumalaki yan, di ba?
Lumalaki yan.
Lumalaki din? Huh? <laughs> Lucky Marites kami, guys, oh. Halika, halika na, halika na. <laughs> Bye-bye. <laughs> May isda. Tagmangga na kayo, guys. Tingnan mo yung mangga doon. Grabe. Ito kami sa school ni Chinchin, oh. Picture, graduation pictorial. Ang cute ng mga bata, oh.
Ay, ang ganda.
Yan, ganyan. Pero,
Sumandal si ano eh.
subukan sila ganyan.
Sumandal. Sumandal siya eh. Si Ira eh.
Bakit? Eh, hindi. Ako nga, tuba-tuba ko. Buntis po yan si Mami, yan si Chinchin kasi graduation picture po yan ngayon. Ay, ay, say hello. Eh, dito kami sa school.
Yeah.
<laughs> Ang ganda niya, ang cute-cute to. Parang ano, manika. Si, ang ganda-ganda ni ano, Ira. Pictorial po nila, graduation pictorial. Kaya nandito kami ngayon sa school. Kasi si Chen Chen, welcome to grade one. Ayan. Ay, sino yung baby? Oh, cute. Si baby, kapatid niya? Ay.
Jomay.
Ayun na. Wala kasi ngipin. Wala tayong ngipin.
Oh, ikaw din, Chinchin na. Oh, ilalabas ang ngipin, ha?
Dapat pinablow up ko na lang para malaki na. Sabi ni Makoy.
Pwede mo naman ipaano yun.
Si Makoy sabi niya, oh.
Picture, graduation pictorial po ni na Chinchin ngayon. Oh. Yung school nagkuha ng mag magpipicture sa mga bata para sa graduation. Ito po yung group. Ayun si Chinchin. Oh. Sinabihan ko si Chinchin wag ngumiti kasi bungal siya.
Ang presko naman dito. Preparation po yan para sa graduation sa May. Ganyan siya yan. Magaling na, marunong na rin naman siya eh. Hmm, maganda dito oh. Ready na po siya para sa grade one. Yan po yung mga nag-assist. Ina-assist po si Chin Chin.
Angat mo yung toga.
Close, close. Ganito. Ganito. Yan. Close. Yung ngipin. Straight. Yan, yan. Yuko. Yuko, yuko. Yan, ganyan. Yan. Close your mouth.
Close your mouth daw.
Mm.
Tapos yung baba yung Yuko, konti,
Yuko. Yuko. Lagi yuko. Ganito. Very good.
Ilan na lang sila, teacher?
One. Sir, meron pa daw? Straight, gana straight mo.
Thank you.
Sa umaga po.
Uy naman, sobra sobra.
Sige, pag ganun, pag ganun.
Ina-assist po si Chin Chin. Very good. Wow. Assist si Chin Chin.
Tapos taas na yung
Mm.
Oh,
Oh, thank you. Oh, yan, yan, yan. Oh. Sobra naman. Yeah, yeah, yeah.
Baba, baba, Isa pa, isa pa, isa pa.
One, two.
Isa pa, isa pa. Yan. Tapos close na
Tingin. Yan, yan, yan. Yuko! Tumaas. Yan, yan, yan.
Ito sa bilog. Yan.
Thank you very much. Guys, ang ano, pictorial ni na Chin Chin. So, uwi na kami. Ito, ito si Pearl. Isa sa mga best friend ko dito sa school. Hmm, mamimiss kita ng sobra. Bye.
Uwi na ba kayo, te?
Amor, ito. Bye-bye. Si Buboy galing sa pictorial. Yan. Sobrang init. Grabe init. Kailangan ka. Oh, mabasa. Bilis.
Welcome to grade one na po si Chinchin. Hmm. Init. Nakauwi na galing sa school. Kanina, preparation for the pictorial para sa graduation. Ngayon, dito na po yun sa bahay. Hi guys. Nandito po ako ngayon sa Ikwi Ukay Ukay. Yan. Namimili pa. Hi guys, nandito kami ngayon sa Ice Cream House. Dito po sa South Village. Yan mga mamsis na mga kasamahan ko. Look.
Kulay-kulay, buntis. Kumakain ng matamis.
Hmm. Masarap. Sa iba kasi para tong jelly na... Ay! Kain tayo guys. Oh, ang ganda-ganda naman dito talaga. Mga nakaka-relax, nakakawala ng Mm, sarap. Hi guys, good morning. Magsisimba kami ngayon ni Chinchin. And look my outfit today. I'm so sexy.
Say, Kitty!
Hi guys, good morning. You see my outfit? Outfit reveal. You see? Yeah, ganda-ganda naman ng mami ni Chinchin. <laughs> Alam mo ba guys, mamili talaga ako sa ukay-ukay. I look my outfit today. Oh, so sexy. <laughs> Joke lang. Huh. Hi, Chinchin. Uwi na kami kasi ang kulit ni Chinchin manood ng basketball. <laughs> Pakasira kami ng... Oh!